Isang magandang araw po sa ating lahat mga kapintura. Ngayon po ay araw ng Martes, alas 12 ng tanghali. So guys, alam nyo ba kung paano yung paggawa ng fermented plant juice? Ayan. So for today's video, gagawa tayo ng sarili nating version na fermented plant juice. Ayan. So ako guys, ito kumuha ako ng ito, binawasan ko yung dahon ng kamote. Tapos kumuha ako ng dahon ng malunggay. Ayan. Siya natin paghahalu-haluan. So ulit kayo, tingnan natin itong aking gagawin. So ito na nga guys, so itong ating ito pinagbalatan naman to ng bunga ng malunggay. Tapos ito yung kinuha nating dahon ng mga kamote. Tapos kumuha na rin tayo ng dahon ng malunggay. Ayan guys. So panoorin natin kung paano ating gagawin. And then kailangan din natin ng isang balding tubig. Ayan. So panoorin nyo po kung paano ang ating gagawin. So ang gagawin natin guys sa kamote, itong dahon ng kamote, gugupit-gupitin natin siya. Ayan. Pwede rin kutsilyo ang gagamitin, pero mas mabilis na to. Ayan. Gaganyanin lang natin siya guys. Ito, dahil ito nabalatan na, pinagbalatan na lang ng to, bunga ng malunggay. Kahit hindi na natin siya tadtarin, kailangan lang natin gawin itong pagtalbos ng kamote. Para pag ibinabad natin siya sa tubig, yung katas niya magiging extract. Yun ang gagamitin natin. Yun ang gagawin nating fermented plant juice. Marami pong pwedeng gawing fermented plant juice. Yung mga, halimbawa po, yung mga sirang prutas, sirang gulay, yun, pwede natin gawing fermented juice yun. So ito, napaka-safe lang po ito. Very natural na pataba sa mga tanim nating halaman.
So, ito po yung gagawin natin. Ayan. First project po natin. Titingnan natin kung anong magiging epekto. Ayan, medyo marami po akong kinuha ng dahon ng kamote kasi siya na rin na mababawas yung dahon niya at tutubo uli yung pinaka ano ng talbos. Kasi napuno na siya ng dahon. Kaya naisipan ko, gagawa tayo ng fermented juice. So ayun guys, yung di pa pala naka-subscribe sa aking channel, paki-subscribe na po. Huwag niyo po kalilimutan pindutin yung bell icon para updated po kayo sa mga video na aking na-upload araw-araw. So pag wala po tayong tanggap sa pintura, ayan, nagra-random channel po tayo, random content. Ayan. Kasi medyo, this past few days, medyo mahirap po yung mga project sa painting. Kaya nag-isip po tayo ng paraan kung paano tayo makakagawa ng content. Dami oh. Mas maigi po ito, natural na ano. Kaysa sa bumibili tayo ng mga ano sa bayan, yung mga gamot. Mas ito po, natural way ito. Natural na pataba sa mga pananim natin mga halaman. So guys, hindi ko na rin po kalilimutan i-promote sa inyo yung aking FB account, yung Joseph Salita II. Ayan, paki-follow na rin po yung aking FB account. Marami po kayong mga videos na makikita nyo doon, mga short videos. Ayan, paki-follow na lang po and paki-like and share na rin po yung ating FB page.
Kailangan po yung gagamitin nating tubig para sa gagawin natin fermented ay malinis po. Mas okay po sana kung nanggaling sa ulan eh, yung tubig na gagamitin natin. Kaso matagal na pong hindi tayo nakakaranas ng ulan. So gagamit na lang po tayo dito sa tubig na ano, tubig na wasa. Yan. Marami pong pwedeng gawing fermented. Lalo na po yung mga saging na nabubulok, yung mga nabubulok lang sa palengke na hindi nagbebenta. Yan. Kung may mga time lang kayong pumunta sa bayan, manghingi ka lang dun kasi tatapon lang nila yon. Yung mga nangitim na, wala nang bibili dun. Kaya kung masipag ka o matyaga, punta ka lang sa palengke, nakakahingi ka na nun. Tapos guys, itong ano, isasama na natin dito yung dahon ng malunggay. Ayan guys, oh. Napaka masustansya nitong gagawin nating fermented plant juice. Alam niyo bang malunggay kahit sa tao, gamot ito, maraming nagagamot o maraming dalang healthy sa ating katawan itong malunggay. Lalong-lalo na yung bunga. Rich in fiber ang ika nga itong ano, itong malunggay. Lalo na po yung kamote. Ayan. Rich in fiber naman ang kamote. So guys, ito na yung ating ginawang ano, gagawin natin fermented plant juice. Ayan. Pinagbalatan ng bunga ng malunggay, may dahon ng malunggay, tsaka yung dahon ng talbos kamote. Yan. Dahon ng kamote. So next step natin ngayon, Itong ating tubig. Ayan. Punuan natin ng konti itong ating ano. Kasi ito naglalaman ng bali 4 na galon. Bago natin lagay ang punuin natin. Pero huwag na nung punong-puno. Ayan. So guys, yan, okay na yung tubig na ating pagbababara ng mga fermented juice. So ngayon, ilalagay na natin yung ating ano. Unahin na natin itong pinagbalatan ng dahon na bunga ng malunggay. Ayan. Ayan lang na po na ang tinaka ganyan. Tapos isunod na rin po natin yung dahon ng kamote. Ayan. So ito po yung ating ano, <clears throat> gagawin natin fermented plant juice made of kamote, dahon ng kamote, talbos ng malunggay. Ayan. So guys, ito, pabayaan lang po natin nakababad ng 3 days. <clears throat> Pagkatapos na po ng 3 days, ayan, siya na po yung ating gagamitin ipangdilig doon sa pinakapuno ng ating halaman. So yun na po yung magiging natural fertilizer ng ating halaman. So ito na po yung tinatawag na fermented plant juice. So kailangan ito po naka-cover ha. In 3 days, pwede na po yan. <clears throat> Ayan guys, yung ating may munting mai share sa atin, yung paggawa ng fermented plant juice. Ayan. Hindi na tayo gumastos, hindi na tayo bumili ng mga kailangan na materyales. Nandyan lang sa paligid-ligid natin, mga dahon na kung ano-anong dahon dyan na pwedeng gawing fermented plant juice. So yung ating mai-share. So guys, kung hindi po nakasubscribe sa aking channel, please paki-subscribe na po. Like and share, and huwag niyo na pong kalilimutan pindutin yung aming bell icon. Ayan, maraming maraming salamat po sa mga nagsusupport. Thank you and God bless us all. Bye-bye.